Pull me out. <coughs>
Kapatid, naaalala niyo pa ba ang awitin na ito na nagtrending noon sa TikTok?
You could say what you like, don't say I wouldn't die for it. Yeah.
Isa itong awitin kung saan nailabas nila ang mga bagay na buong buhay nilang itinago. Bagay na ginawa sa kanila nang wala silang laban.
I'm down on my knees and I need you to be my God, be my help, be a savior.
Dito ay kanilang sinusulatan ang litratong pinopost nila sa TikTok. Hindi ito para babuyin ang litrato, kundi para sa isang dahilan. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Bilang isang millennial na kagaya nyo, isa rin ako sa mga taong mahilig manood sa TikTok. Yung tipong sari-saring mga tao ang makikita mong sumasayaw, kumakanta, nagduduwet, at ang iba pa nga ay nagpapatawa. Ang TikTok ay ang isa sa mga naging libangan ng mga tao noong pandemic. Isa ito sa mga nagtanggal ng bagot sa mga tao noong kasagsagan ng pandemya. At yun nga kapatid, merong isang TikTok noon na sobrang nagtrending dahil sinusulatan o ginuguhitan lamang nila ang kanilang litrato. Nagsimula ang lahat ng ito sa isang awitin ng isang sikat na TikToker na may pangalang Lyn Lapid at ang kanta ay may pamagat na Pull Me Out.
Pull me out. <coughs> You could say what you like, don't say I wouldn't die for it. Yeah.
Makikita at maririnig sa unang stanza ang mga salitang "Pull me out, you can say what you like, don't say I wouldn't die for it."
I'm down on my knees and I need you to be my God,
Sa mga sumunod na stanza naman, maririnig ang "I'm down on my knees and I need you to be my God." Sabay pasok ang isang lalaki at pumunta sa likod ni Lyn, pero siya ay patuloy lamang sa pag-awit habang nakatingin ito sa isang lalaking pumasok.
be my help, be a savior who can
Sumunod dyan ang mga katagang "Be my help, be a savior who can." Sabay labas ang lalaking pumasok sa loob at sa pagtunog ng pinto, maririnig ang mga katagang
unbreak the broken, unsay these reckless words.
Sinubukan kong tagalogin ang mga salita dahil may malalim na kahulugan ito. Pull me out, you can say what you like, don't say I wouldn't die for it. Hilahin mo ako, masasabi mo ang gusto mo, huwag mong sabihin hindi ako mamamatay para sa'yo.
I'm down on my knees and I need you to be my God, be my help, be a savior who can unbreak the broken and say the reckless words. Ako ay nakaluhod at kailangan kita na maging aking Diyos. Alisin na natin ang mga masasakit na salita. Kapatid, alam mo ba na noon ginamit ang awitin na ito bilang paraan ng paglabas ng kanilang sama ng loob? Ginamit ito ng mga taong nakaranas ng karahasan sa kanilang pamilya o di naman kaya sa ibang tao. Sila yung mga taong pinagsamantalahan sa murang edad pa lamang. Ang parte ng katawan na kanilang kinukulayan sa litrato ay bahagi ng katawan kung saan sila pinagsamantalahan ng isang tao. O kapatid, tama ka nang narinig, lahat ng kinukulayan nila sa kanilang katawan ayon mismo ang parte ng katawan na pinagsamantalahan sa kanila. Ang pagkulay sa katawan ng isang tao ay sumisimbolo na sila ay dumanas ng karahasan noon sa kamay ng kanilang pamilya o di naman kaya ng ibang tao. Dito lang nila kayang mailabas ang sama ng loob at hindi nila ito kayang sabihin sa ibang tao. Respetuhin natin ang mga taong ito dahil hindi natin alam ang kanilang mga nakaraan. Ginamit nila ang social media para mabawasan ang dinadalang bighati at karamdaman na naranasan nila noon.
Pull me out. <coughs> You could say what you like, don't say I won't.
So kapatid, nakita mo na ang isang pangyayaring nagtrending noon sa TikTok. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat sa panonood mo. I'm out.